Pinagsamang fifty-nine points ang kinamada nina Stephen Curry at Jimmy Butler sa kanilang unang laro bilang magkakampi upang pangunahan ang Golden State Warriors sa isang dominanteng one thirty-two to one eleven comeback win laban sa Chicago Bulls nitong Sabado ng gabi. Matinding pagsubok ang hinarap ng Warriors matapos malubog ng hanggang twenty-four points, ngunit hindi nagpatinag ang bagong star duo ng koponan. Ang unang puntos ni Butler bilang isang Warrior ay mula sa isang alley-oop play sa unang quarter. Sa kabila ng mabagal na simula, lalo pang lumala ang sitwasyon para sa Golden State sa second quarter. An hinayaan nilang maka eighteen straight points ang Bulls. Dahil dito, naharap sila sa isang fourteen point deficit pagpasok ng halftime. Ngunit sa third quarter, nagpaulan si Curry ng twenty-four points upang maibalik ang Warriors sa laban at makalamang hanggang fourth quarter. Samantala, tinapos ni Butler ang laban na may twenty-five points, kabilang ang eleven for thirteen mula sa free throw line, isang bagong record para sa isang debut game sa Warriors franchise. Isa ito sa mga aspeto ng laro ng naging mahina ang koponan ngayong season, kaya't ikinatuwa ng mga fans ang pagiging agresibo ni Butler sa free throw line. Nanguna si Curry sa opensa ng Warriors na may thirty-four points mula sa ten out of nineteen shooting, kabilang ang walong three points sa sixteen na tira. Nag-ambag din si Quinten Post ng eighteen points sa kanyang ika-anim na N B A start, habang nagdagdag naman si Buddy Hield ng labing apat na puntos. Sa panalong ito, umangat ang Warriors sa twenty-six to twenty-six record na pansamantalang inagaw ang huling play-in spot sa Western Conference mula sa Sacramento Kings. Dahil sa solid na debut game ni Butler, mukhang mas may dahilan na ngayon ang Warrior fans para umasa na kaya nilang manatili sa top ten hanggang sa pagtatapos ng regular season.